Maagang pamasko galing kay BBM. At sa likod ay ayan. Bongbong Marcos and Pilipinas up up. Ayan, dito po ako sa Malacanang ngayon. Ayan. Ayan po, nakalibre kami ng pagkain. Ayan, kasi birthday pala niya kahapon, September 13. So, 14 na ngayon. Ngayon pa lang ako nakapunta dito. So, bongga pala kahapon ang dito. So, ito, kahit papano nakatikim kami ng sandwich at pakape ni San Mig. <laughs> Ay, thank you so much. Thank you. Nag-follow up lang po ako ng aking guarantee letter dito pero wala pang resulta. So, antay-antay lang baka sa susunod. Mamaya-maya. Ayan. So, nandito ako ngayon, oh. Tingnan nyo. Ay. <laughs> Salamat.